On behalf of the Navy, gusto nating ipaabot ang ating uh, taus-pusong uh, greetings na congratulations sa members ng uh, B C M C Class ten twenty twenty-four, and sila ay magiging uh, dagdag sa ating mga reservists, hanay ng mga reservists. And uh, ang reservists naman eh, they are, uh, we call our force multipliers. They bring into the organization their, uh, their competencies, their skills, and they are of uh, great help to the organization. And there are a lot of instances that they can, uh, they can contribute. Uh, for example, in events like uh, H A D R o mga civic uh, or uh, civic civilian military operations activities, and even uh, for uh, uh, contributing in uh, sending a message of uh, for the need uh, for us to work together, especially at this time na there are a lot of challenges in our environment.
Okay, to Senator uh, Robin po, magandang tanghali po, Sen. Um, Sen, para po sa inyo, um, how should, meron po ba kayong mas malalim na insight on how we should move forward with this program?
Una po, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating mga kapatid sa media kasi kung wala kayo, eh, hindi po natin mapapalaganap itong mensahe natin. Uh, ito pong programa natin na ito, ito po eh malinaw na nasa konstitusyon po talaga. Isa po yan na uh, pinalalakas natin. At uh, ang gusto po natin lang ngayon na nagkakaroon po ng tamang exposure sa media ito, eh malaman din po ng uh, ating mga uh, kasama sa gobyerno na kailangan din po natin dagdagan yung budget no, patungkol po sa pagre-recruit ng mga reservist. Dahil nung pinag-aralan po namin ito na eh, hindi po, no, hindi po sapat. Uh, ito po ay uh, kailangan natin pagtuunan ng pansin. Ito pong ginagawa natin ay para makapagbigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan at yung mga interesado na pumasok sa pagiging reservist, bukas na bukas po ang uh, ating sandatahang lakas. Uh, wala pong pwedeng pumigil uh, sa inyo. Ito po ay isang bagay na ito po ay uh, kumbaga duty po natin ito. Hindi po ito pwedeng mawala. Kumbaga kapag ikaw ay isang Pilipino, kailangan kasama yun sa isang pagiging Pilipino na ikaw ay nagserbisyo sa bayan. Yun po.
Thank you, sir.
Okay, thank you po.
Sir, please uh, say your name and your media outlet, sir. Please, sir.
Magandang tanghali po. Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Kay ah, General uh, Quizon. Sir, sa ngayon po, ilan po ba ang bilang ng ating po mga reservist ng Navy?
Sa ngayon po, no, kung uh, meron po tayong tinatawag na mga ready reserves, uh, standby reserves, saka retired reserves. Ang total, at saka mga, mga Philippine Navy affiliated reserve units po tayo. Ang total po nitong lahat ay two hundred fifteen thousand po sa ngayon. Uh, ganun po karami ng ating mga reservists ngayon.
Sir, bigyan niyo nga po kami ng pagpapaliwanag. Ano po bang ibig sabihin ng ready reserve po natin at the same time yung iba pa po?
Okay, ang uh, ating uh, ready reserve po, ito po yung mga active sila, no? Ito yung mga meron silang uh, active duty training na na sila ay uh, nakikipagtrabaho sa atin, no? Sa sa mga lahat ng proyekto ng Navy. Sila po yung ating mga ready reserves. Na meron po tayong tinatawag na mga standby reserves. Ito po yung mga reservists na rin po, pero wala po, hindi inactive status sila dahil po sa sa kanilang uh, kasalukuyang uh, mga employment, no, na hindi sila makapagserbisyo ng uh, aktibo. So nasa standby reserve sila. Meron na rin, tayo, rin po tayong mga tinatawag na retired reserves. Ito po yung mga sixty-five years old and above na po. So binibilang na po natin sila doon sa mga retired reserves. So,
Pero lahat sila ay uh, pwedeng ipatawag.
pwede po rin ta, sa, ayon sa ating batas po, no? Pagka kinakailangan po, lahat po na hindi lang po actually kahit yung mga retired reserve, kahit po lahat, lahat po ng citizen ng uh, ng Pilipinas, pwede po tawagin lahat yan upang magsil-, magsilbi sa ating bayan.
Sir, uh, follow-up question. Sa nangyayari po ngayon sa pagitan po ng ating bansa at ng China, sabihin na natin sa West Philippine Sea, ano ang kasalukuyang programa ng ating po Philippine Navy para po palakasin po ang ating mga uh, reserve officer?
Well, uh, sa ngayon po kasi, ano, uh, nung mga nakarata, nakaraang taon po, yung uh, tinatawag natin yung ating mga training na para mag-recruit uh, ng mga reservists, uh, hanggang mga forty-eight lang po na klase. Sa Navy lang po, no? Pero simula po ng twenty twenty-three, dumadami na po yung ating mga volunteers. Kulang na po yung uh, nakaprograma sa atin na forty-eight na B C M C classes for the whole Philippines, no? So, nadadagdagan po tayo ng mga twenty na po na klase. Nag-, nagprograma po kami for twenty twenty-four ng mas maraming training. Kasi uh, siguro sa awareness na rin po ng mga Pilipino sa nangyayari, no? Marami na po parang naantig yung kanilang pagiging, yung kanilang patriotism. Uh, ang dami pong nagbo-volunteer. Nagulat din po kami na kahit hindi kami aktibong nagre-recruit, sila na po yung nagbo-volunteer. Uh, katunayan na po itong ano, itong ating uh, yung mga sa ating mga Senate staff, no, na sa pamumuno ni Senator Padilla, hindi naman po kami nag-recruit sa kanila, kundi sila po yung lumapit sa amin upang uh, i-volunteer na sasali sila sa ating reserve force.
Yung two hundred fifty thousand na reserve officer, sapat o kulang?
Ah, sa ngayon po, kinakailangan po nating dagdagan po yun. No? Sa Philippine Navy lang po naman po yun.
Ah.
Marami po tayong mga iba pa po na mga reserve sa Army at sa Air Force po.
Okay. Thank you so much, sir.
Yes, ma'am, please.
Hello, good morning. I'm Annalyn from Manila Bulletin. Actually, I write for entertainment. Pero um, gusto ko lang po itanong kay Senator kung um, willing po ba kayo, like countries like Korea, di ba compulsory po ang military training? Willing po ba kayong magsulong ng batas para gawing compulsory na rin ang training?
Maraming salamat po, ma'am. Alam niyo po, yan po ang dream ko. Yan po ang aking pangarap. At yan po, eh, hindi mawawala po yan. Siguro sa natitira pong apat na taon, eh, expectin niyo po na dadating po yung punto. Sa ngayon po kasi, nandun po kami sa mandatory R O T C pa lang. Pero ang ako po, kung tatanungin niyo po ako, kung ano yung nasa puso ko, eh dapat po talaga, compulsory po talaga sa atin yan. Kailangan pag nag-edad ka ng eighteen, oh, hindi naman po sa usapin lang ng pagiging military, hindi naman po. Yung disiplina lang po na sana ma- makuha ng ating mga kabataan, na makuha nila yung disiplina at yung pong, uh, katulad po nung binanggit ko kanina doon sa aking talumpati, napakasarap po na yung sarili mo, ikaw ang master ng sarili mo. At itong pagsasagawa mo ng basic, uh, military training, ito, naniniwala ako, pagkatapos mong gawin ng training, ikaw ang master ng sarili mo.
So, kanina po, Senator, uh, sinabi niyo po na parang napakahirap uh, kumbinsihin ng ang masa kung bakit kailangan maging mandatory yung R O T C. Sabi niyo, dapat wala ng diskusyon. So, ang tanong ko lang po, ano po yung argumento niyo na dapat gawing mandatory yung R O T C? Ano po ang kaibahan niya sa military training kumpara sa civilian training po?
Apo. Una po, no, kailangan, pag tiningnan natin ang bansa natin, huwag natin kalilimutan ang nakaraan, ang kasaysayan. Talaga pong tayo ay nahubog. Nahubog ang bansa natin sa pakikipaglaban sa mga kolonyal. Sa mga, alam niyo na po yun. Ano? Hindi naman natin kailangan pang ipaliwanag kung sino yung mga dumating dito at sinakop tayo. Talagang popular na po ang ating bansa sa usapin ng pananakop. At yan po eh kailangan ng alam ng ating mga kabataan at ng mga Pilipino na vulnerable tayo sa lahat ng klase ng pananakop, maging military man to o economic. Kailangan tayo, eh, medyo may disiplina tayo. Kailangan, kalamidad lang siya. Tingnan nyo naman ang kalamidad. Kapag may dumating na kalamidad, nagpapanik tayo lahat. Hindi ko maintindihan bakit hindi tayo magkaroon ng, ng uh, ganito po, no? Ng sinasabi natin na ganitong training para pag may kalamidad, alam ng bawat Pilipino kung sino yung susundin niya.
Eh dito pa naman po sa bansa natin, lahat magaling. Gusto lahat siya ang masusunod. Eh, eh, ito pong paraan ng ganito, na meron po silang basic na military training, alam natin kung sino yung opisyal, kung sino yung mga ranggo ninyo. Eh napakahalaga po nun para walang nagtuturuan. Eh dito sa Pilipinas, eh, accountability ang problema, walang gustong umamin, lahat magaling. Yun, yun po yung mga ganong klase. Ang kaibahan naman po ng, siyempre, ng uh, military at ng citizen uh, training nila, malaki po din ang kaibahan nun. Ano? Siyempre, meron pong katulad po nito, kung sila ay magpupursigido, may mga advanced training. Eh dito naman po, basic pa lang po yung kanilang uh, dinaanan. Kumbaga, disiplina, uh, yun ang in-instill sa kanila sa ngayon, disiplina at pagmamahal sa kapwa, at pagmamahal sa bayan, higit sa lahat po, pagmamahal sa sarili.
How about our Navy officials po? Ano pong opinion niyo, sir?
I, I, I would just like to say, the, uh, start with the premise na the responsibility of uh, defending and protecting our country is uh, borne by each and every able-bodied uh, Filipino. So, based on that premise, dapat lahat tayo should be able to be ready to uh, to uh, protect and secure our country. Now, uh, hindi naman lahat kailangan magsundalo eh. But uh, at least um, our youth should be able to acquire yung basic uh, training, the basic discipline as was mentioned by the good Senator a while ago. Yun lang.
Ako po ay naniniwala rin po doon sa nabanggit po ni Senador na yung military training, it will instill in the youth yung disiplina, no? Disiplina sa sarili, ah, disiplina sa sa iyong ah, sa iyong ah, future, no? Kung paano planuhin yung buhay mo. Now, ito nakita ko kasi very by, by experience, no? Yung disiplina na yan nakukuha, it's either simulat sapul sa pagkabata pa lang kung yung bata ay na-train sa sports, no? May mga ganun po eh. Kaya hanggang sa paglaki niyan, kahit hindi mo bigyan ng military training yan, basta na nahubog na yung bata sa pagte-train sa sports, nakuku- na-acquire din po yung disiplina na yon. Ngayon, hindi naman po lahat tayo eh, eh talentado sa sports. So, isa rin yung pangalawang bagay para makuha yung disiplina ay yung military training. Doon ko nakita yung similarity po ng dalawa, na yung mga batang nahubog sa ganung training, military o sa sports, eh paglaki po nila, eh karamihan po sa kanila talagang nagiging successful sa kanilang buhay. So, yung ano, maganda po yung sa tingin ko na kasi sa ating mga Sa ating mga respective family sa bahay. Hindi hindi po pare-pareho kasi pag ano sa atin eh, pagpapalaki. Now, pagka tayo eh na-subject, kasi may mga mababait na mga magulang, alam niya, di ba? Naging magulang din tayo. Pero pag na-subject yung bata sa isang ah, rigid training, na-instill sa kanya yung disiplina eh. Kaya ako nung, nung pumasok ako sa military, dahil ang mga magulang ko napaka-stricto doon noon po, no? Nung lumalaki po ako. Kaya hindi na ako po ako nahirapan din nang pumasok po ako sa military, parang parang baliwala na sa akin. Eh, ito na yung ginagawa ko nung simulang bata pa ako eh. So, yun po yung ano, ah, naniniwala po ako doon na pag ikaw ay nadisiplina ng maaga, hanggang sa iyong paglaki, hanggang sa iyong buhay, ah, ikaw ay disiplinadong tao. Yun lang po. Thank you po.
Yes, sir.
So last follow-up question na lang po. Ah, since yung lumalabas na tema po ay sa at sa diskusyon ay disiplina. So natatandaan ko po nung kapanahonan namin, sa elementary pa lang, pag papanik ka or bababa ka sa hagdan, meron yung keep left, keep right para hindi nagsasalubong. So, bakit hindi po rin tayo, in addition to the military service, mag-focus po tayo sa education system para mag-instill ng discipline?
Oh, napakaganda po ng mungkahi po ninyo. Yaan po ay napagmitingan namin ng isang beses para makagawa po ng panukala. Kasi po may ibang uh, example ko na po ano, sa Japan. Ano? Meron silang hanggang uh, grade three yata o grade two, puro moral values lang at yung, yun lang ang tinuturo. Alam niyo sir, napakaganda po ng inyong mungkahi, kaya nga po napag-usapan namin sa opisina yan, makagawa ng panukala patungkol dyan. Yung disiplina, moral values, paggalang sa matatanda, yun po talaga. Uh, mapakaganda po ng inyong minungkahi.
Uh, Senator, um, ito pong Senate employees na nag-graduate ngayon, pang ilan po ito at kung meron pa po ay meron pa po bang susunod na batch po ito?
Uh, yun po ang hinihingi natin, ano? Uh, nakiusap na nga po tayo kila Sir. <laughs> Kaya napapaganon si Sir. <laughs> Nakiusap na po tayo kasi marami pong interesado. At uh, katunayan po, nakikipag-coordinate din po tayo sa ibang branch din ng service na mapaunlakan po yung ating request. Kasi sa tingin ko po talaga sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, mas na, marami po ang uh, magiging interesadong pumasok.
Thank you, Senator. Uh, sir, yung nakita ko po mga nag-graduate, halo-halo po yung edad. Ah, ano po ba yung general qualifications para maging reservist ng Philippine Navy?
Ako na lang po sasagot.
General, sir.
Ah, well, ah, syempre dapat Pilipino ka. So, number one yan. So, ah, second,
Hindi pwedeng Chinese.
Kung kung graduate po, kung sa farm po lumaki, oh. Okay. Kung sa farm lumaki.
depende kung saan farm po yun.
Baka sa hindi pa sa Pilipinas eh.
Now, ah, second, syempre, they have to be volunteers. No, importante po yun eh. Kailangan volunteer sila para sila ay mag-reservist. Ngayon, ah, sa edad naman po, wala mo naman po pina kaming pinipiling edad. Basta volunteer siya at kaya niya pang gampanan yung mga training. Yun lang naman po. So, eh, sabi nyo nga, ah, dito yata sa grupo na ito, meron pang sixty-one years old yata, sixty-two.
sixty-three, sir.
Ah, ah, sixty-three.
sixty-three.
So, pagdating niya ng sixty-five, pwede na siya mag-qualify sa retired reserve na.
Nasa U S.
So, pero babae pa po yun, ha? Babae. So, as long as na willing siya, kaya niya, ah, number one, sabi ko nga, volunteer, pwede po. Wala po tayong ano dyan, wala po tayong pinipili dyan. Tsaka kaya niya lang pong gampanan yung mga requirements po ng training. Ilan po.